Yo, what's up guys? Magandang gabi yung lahat. Yun lang guys, maraming salamat sa inyo. God bless.
Handa ka na bang pasukin ang bawat misteryo sa gitna ng kakahuyan? Mga elemento na nagsisigala kung minsan naman ay nagpaparamdam. Mga nilalang na di nakikita ng mga ordinaryo mata sa gabi. Halika't samahan natin tuklasin ang misteryo kasama si REALGHOSTV.
So itong lugar na to sobrang creepy to guys ha. Ito yung dam site guys, no? Ang kwento din dito, meron daw na nalunod ng mga bata dito, no? Na hindi na rescue guys. Comment na lang kayo dyan guys kung ano sa tingin nyo. Yan. Kung meron man kayo makita dito guys, comment na lang kayo dyan. Yan ang makikita nyo, sobrang creepy, di ba? Sobrang creepy ng area. Yan, no? Yan, huwag tayong matakot, no? Huwag tayong matakot. Yan. Kita nyo to guys. Oh, sobrang creepy. Yan. Yan, oh, nakakatakot niya, no? Ano to? Dami na daw nalunod. Ang dami na daw nalunod dito guys, dito sa area na to. So makikita nyo sa baba, maririnig yung mga agos ng ilog na na sobrang creepy, di ba? Ayan. So itong lugar na to is napaka-haunted kasi ang dami nang na binuwis ng buhay dito sa lugar na to. Dito merong nalunod na mga bata, hindi na rescue.
So, ang main part natin yung haunted house na kinatatakutan nila na meron daw nagpaparamdam. So, comment na lang kayo dyan guys kung ano sa tingin nyo. So, dito tayo dadaan guys. So, merong bahay dito, medyo malayo. Pero makikita natin dito ah, kasi may ilaw. Malayo yung mga bahay dito. So, yan. Grabe talaga tong napaka-creepy ng lugar guys. Sobra. Ayan, makikita nyo guys yung paligid ng lugar na to. Puros mga daming mga damo-damo. Ayan o. At itong bahay na to, dito pa talaga tinayo sa mga maliblib na lugar. Ito yung nakakatakot na area. Bakit dito pa talaga tinayo ng, dito pa talaga nagtayo ng bahay na sobrang haunted. Sa lugar pa lang guys, so makikita mo guys. Makikita mo pa lang yung lugar. Sobrang haunted talaga. Kasi yung mga kapitbahay ang lalayo. Ayun oh, may kapitbahay doon oh, may ilaw. Ang lalayo doon ah. Yan, nandito na tayo sa nakakatakot na lugar. Grabe. Ito yung bahay guys oh. Ito, nandito na tayo sa bahay guys. Ah, sobrang creepy. Yan. So comment down below kayo dyan kung ano sa tingin nyo. Comment kayo dyan guys kung meron tayong mahagip dito ha. Ito yung bahay guys na wow. Grabe guys, ramdam ko talaga yung mga presensya nila. Nagre-reflect yung mga aura nila sa akin guys. Sobra. Sobrang ano, uh, ang lakas. Ang dami. At sa paningin ko lang ano, madaming nakatira dito. Oh, wow. Yan. Huwag kayong magalit sa akin ha. Nagbablog lang ako dito. Kung nandito man kayo sa bahay na to. Yan.
Clear natin yung area guys ha. Baka meron tayong maano dito. Sapa pala to guys. Sapa pala to. Lalim ng sapa nila guys. Huh! Wow! Sino ka? Huh! Wow! Sino ka? Sabi guys. Sabi guys. Sumilip dito guys oh. Wow! Ano yun guys? Sumilip dito guys. Sumilip. Pagpunta ko dito wala. Wow! Ano ka ba? Tikbalang? Parang tikbalang yung guys no? May tikbalang ba dito? Ha? May tikbalang ba dito? Saan ka ba? Kuhang-kuha ka sa kamera. Diyan oh. Talagang kuhang-kuha ka. I-review ko yung mamaya. Wow! No kaya yun guys? Sumilip. Yan, ito yung lugar guys oh. Ayan, may sapa guys oh. Wow! Ayan, narinig niyo yun guys. Papasukin natin yung bahay na yun ha. Yan. Yan, hindi kita pinapaalis ha. Pag inabandon kasi yung bahay guys, talagang merong titiran yan ng mga elemento. Wow, nagdadabog. Yan, galit ka ba sa akin? Yan. Yan, galit ka ba kasi may dala akong Bible? Wow. Huh! May espiritu ba dito? Huh! Wow! Ayun na naman oh! Yan, in the name of Jesus. Yan, wala kayong karapatan na ako'y saktan. Grabe guys. Hindi ako natatakot sa iyo ha.
Huh! Grabe talaga guys. Hello? Kung meron mang elemento dito, huwag kang magalit ha. Ang daming damit dito guys oh. Guys, ang daming damit guys. Grabe guys oh. Ang daming damit dito guys. Bakit inabandon tong bahay na to? Ang daming mga damit. Grabe. Yan. Alam ko nandyan ka lang no, sa likod ng bahay na to. Grabe, ang pangit ng mukha niya guys. Kita-kita talaga guys. Sa paningin ko guys, tikbalang na nandito. Tikbalang kundi ano. Hindi, hindi kasi parang ano. Wow. Madami ba kayo dito? Mag-isa lang ako pero ang dami nyo dito ah. Nag-prayer naman ako kanina na mataimtim guys. Bakit di ka pumunta dito sa harapan ko? Oh. Yun lang, hindi ako nakapagkape kanina ha. Hindi mo na ako maano. Hindi mo na ako magugulat. Grabe guys, sobrang hot. Woo! Wow! Gusto ba niya ako saktan? Woo! Wow! Hello? Grabe talaga guys. Meron pa mga damit guys, oh. Meron bang namatay dito na hindi matamahimik? Kaya ganun na lang yung pagpaparamdam niyo sa akin. Wow! Sino yan? Sige nga, magpakita ka sa harapan ko. Kaya pala takot yung mga residente dito na maglakas loob na pumunta. Tinatakot niyo naman pala. Wow! Ano yun? Sino yan? Wow!
Hello po. Nandito man kayo? Huh. May tiyanak ba dito? Parang isang pamilya kayo nandito ah. Sino yan? Huh. Wow. Grabe guys. Meron bang aswang sa taas? Ha? Hindi ako natatakot sa inyo ha. Yan. Magparamdam lang kayo dyan. Bahala kayo. So yun guys. Isa itong haunted house na kinatatakutan nito sa lugar na to guys. So, yan, kapre bang nandito? Pag kapre kasi guys, kumakalabog yan. Pumupunta ng yero, minsan ng babato. Yan yung mga gawain ng kapre. Kaya comment kayo dyan guys kung ano sa tingin nyo guys. Yan, hindi ko aangkinin tong bahay na to ha. Pumunta lang ako dito para mag-vlog. Yan, sa inyo na to. Pangit ito. Ayan guys. Ayan, tumahimik na no. Tumahimik na guys. Shoutout pala sa inyong lahat guys. Nakalimutan ko kanina. Yan, shoutout kay Aga at kay Mami Step. Shoutout sa lahat no. Kay Ate Marisa Choi. Shoutout sa iyo dyan. Lalo na kay ano. Sino ba yun? Ah, si... Lalagay ko na lang. Yun guys, tumahimik na sila guys. Medyo napagod. Yan. Wala na, tumahimik na sila. Baka batuin tayo dito, no?
Sayang tong bahay na to, inabandon. Dito kasi kayo. Nakisawsaw kasi kayo sa pamamahay ng mga may-ari dito. Kaya inabandon, inabandon tuloy ito. Ano, daming mga gamit dito. Kanina, pagpasok ko kanina, may nakita ako dyan. Ang haba ng buhok niya, tapos yung mukha niya parang kalabera. Dito, tinakbo ko agad dito guys. Yan. Sobrang creepy, di ba? Oh, ang creepy tignan. Ayan, ang liwanag pa ng buwan guys. Oh. Kita niyo yan guys. Oh. Dito tayo para makita niyo. Ayan ang liwanag. Grabe talaga itong lugar na to guys. Sobrang creepy. Ayan, tumahimik sila guys, no? Kala nila matatakot tayo. Kala nila tatakbo tayo. Ayan, hanggang paramdam lang yan sila guys. So yun na lang guys. Ah, uh, comment kayo dyan kung ano sa tingin nyo. Kayo na po bahala dyan kung ano sa tingin nyo guys. So sana ma-share nitong video, ma-like, paki-like na lang guys. Malaking tulong na po yun. And sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, please subscribe my channel guys. Huwag niyo kalimutan, paki-hit ang notification bell para anytime na meron tayong adventure na pupuntahan, updated kayo. So yun na lang guys. God bless yung lahat. Pray before matulog.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.